Notebook to ni Simon ngayong grade five siya. Nagrereklamo siya kasi ubos na daw. Paano ba naman hindi agad mauubos? Dinodrawingan. Ay sana naman bumili pa ako ng mga bagong notebook. Sabi ko, iretoke ko na lang tong mga lumang notebook niya dito na ginamit niya noong grade four siya. Una kong ginawa dito sa lumang notebook niya, tinanggal ko ang mga sinulid. At pagtanggal ko ng mga sinulid, inalis ko na ang may mga sulat. Nilagay ko muna sa isang tabi ang una kong natanggalan ng sinulid kasi manipis pa kaya kumuha uli ako ng isa pang notebook. Ganon uli ang ginawa ko, tinanggalan ko uli ng sinulid at tinanggal ang may mga sulat. Pinagsama ko na ang dalawang notebook para kumapal. At nang okay na, kumuha na ako ng yarn at tinahi ko na ito. At natapos ko naman tahiin itong notebook. Isip ko lagyan ng design. Sabi ko meron pa ako ditong mga pang-design kaya kinuha ko. At dinikitan ko na ng mga design para naman maganda at mukhang bago pa rin. Para matakpan na rin ang mga sulat at nilagyan ko na rin ng subject sa tabihan para madali niyang makita. At nilagyan ko na rin ng cover para maganda. Para mukhang bago pa rin at nakagawa pa nga ako dito ng limang notebook. At kung sakaling maubos ang kanyang mga notebook, mayroong pampalit. Kailangan talaga madiskarte tayo. Thank you for watching!